O, di ba nakakapanlinlang kayo? O, makikilala mo ang isang tunay sa kanyang itinuturo. Anong tinuturo ninyo? Di ba nagsasamba kayo ng rebulto? Di ba gumagawa kayo ng mga inukit na larawan? Yan ba itinuro ni Kristo? Yan ba ay salangsang sa mga salita ng Diyos? Salangsang, pero hinahawakan ninyong Biblia pero hindi nyo sinusunod. Di ba peke kayo?
Oh, iyon ang banat niya na peke daw ang Simbahang Katoliko dahil hinahawakan natin ang Biblia, di sinusunod. Imagination lang yan ng mga nagsusulputang sekta. Bakit? Wala naman silang pinag-aaring Biblia, nakibasa lang, nag-interpret, kaya yon, lumitaw na ang kanilang sekta. Pero kung hindi nila iniiwasan yung nakasulat sa Biblia, halimbawa, binabasa lang nila ang Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hanggang 5. Bakit iniiwasan nila ang Exodo Kapitulo 25, versikulo 19, 22, na patunay na hindi lahat ng mga imahe ay Diyos-Diyosan? Kahit nga sa ikalawang mga Kronika, Kapitulo 3, versikulo 10, ito ang ating mabasa, nagpagawa siya ng dalawang rebultong kerubin na yari sa kahoy sa loob ng dakong kabanal-banalan, binalot din ito ng ginto. Dito pa lang, supalpal na si self-proclaimed appointed Son of God dahil hindi lahat ng mga larawan sa Biblia ay Diyos-Diyosan. Bagkus kung ating pag-aralan ang Biblia, may hula at may nakasulat na, lalo na sa Salmo, sa Awit, mga kapatid, na yung kalaban mismo ng Diyos ay papasok sa kanyang templo at pagbabasagin gamit yung mga palakol at pukpukin yung mga sagradong bagay. Asan yan? Mabasa. Nasa Mga Awit, Kapitulo 74, versikulo 4 hanggang 8. Ito ang mabasa natin, mga kapatid. Ang mga kaaway mo'y nagsisiangal sa gitna ng inyong kapulungan. Kanilang itinaas ang kanilang mga watawat na pinakatanda. Sila'y tila mga tao na nangagtaas ng mga palakol sa mga kakahuyan.
At ngayoy, lahat ng gawang inanyuan doon, kanilang pinagputol-putol ng palakol at ng mga pamukpok. Kanilang sinilaban ng apoy ang iyong sangtuwaryo. Kanilang dinumhan ang tahanang dako ng inyong pangalan hanggang sa lupa. Kanilang sinabi sa kanilang puso, "Ating gibain paminsan." Kanilang sinunog ang lahat na sinagoga ng Diyos sa lupain. See? Ang mga kaaway daw papasok sa templo ng Diyos at kanilang gibain at wasakin ang mga banal na inanyuan. Isinong katuparan sa Awit Kapitulo 74, 4, 8? Sino ba yung mga kaaway na katuparan na binanggit sa Biblia? Ito mabasa natin sa Unang Juan Kapitulo 2, versikulo 18-19. Munting mga anak, ito na ang huling oras gaya ng inyong narinig na dadating na ang Antikristo. Kahit ngayon ay marami ng Antikristo, kaya nalalaman natin na ito na ang huling oras. Humihiwalay sila sa atin, subalit hindi sila kabilang sa atin, sapagkat kung talagang kabilang sila sa atin, mananatili sana sila kasama natin. Ngunit umalis sila upang mahayag na silang lahat ay hindi kabilang sa atin. See? Mga Antikristo, mga kaaway ni Kristo daw, ayon sa Biblia, mga kapatid. Na ngayon, tingnan natin sa Biblia. Sa Biblia ba, ipinagbabawal ba ang lahat na uri ng mga imahen? Hindi. Kaya nga, kadalasan ito mga gumagamit lang at namili lang ng Biblia, pinipili lang nila yung mga nakasulat. Kaya may babala ang ating Panginoong Hesus diyan sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 6. Huwag ninyong ibigay sa mga aso ang mga bagay na banal. Baka pagkatapos ay kayo pa ang balingan at sakmalin nila.
So, wag daw ibigay sa mga aso ang mga bagay na banal. Ang Biblia, kung tingnan natin ang Roman Catholicism na sulat ni Loren Bittner sa page 102 na anti-Catholic na aklat, iyon ang katotohanan na kinuha natin sa nakasulat sa page 102. The Roman Catholic Church produced the Bible and that we receive it from here. So, wag daw ibigay sa mga aso ang mga bagay, ang bagay na banal, at ang Biblia ay bagay na banal na nahawakan nitong mga nagsusulputang sikta. Sino ba yung mga aso? Sino? Okay. Ito, ang mabasa natin. Oo, Isaiah 56:11. Oo, ang mga aso ay matakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay ang mga pastor na hindi nagkakaunawa. Sila'y nagsisilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako, bawat isa'y sa kanilang pakinabang. Sinong katuparan nito? Matagal na palang babala yan ni Propeta Isaias, mga kapatid. Kung sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy na di natin sinunod ang nakasulat sa Biblia, tanong, sa Biblia ba, meron bang hula mula pa noon na may altar ang Panginoon at ang altar na yan ay merong monumento din ng Panginoon? Okay. Ang gagamitin natin ay The New Living Bible Translation. Ito ang mabasa natin sa Isaiah chapter 19 verse 19. In that day, there will be an altar to the Lord in the heart of Egypt, and there will be a monument to the Lord at its border. So ano daw? Maliban sa altar ng Panginoon, merong monumento. Baka sabihin nila, dahil sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy, pinag-utos ba ng ating Panginoong Kristo yung larawan, yung imahe Sa Biblia? Hindi. Pero di niya napansin siguro o baka di niya alam na sa The Living Bible, Protestant Salin, Galatians chapter 3 verse 1, ito ang ating mabasa. "O foolish Galatians, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ's death as clearly as though I have waved a placard before you with a picture on it of Christ dying on the cross." See? Ano daw? Itinaas niya ang karatula kasama ang larawan. Kaninong larawan? Larawan ng ating Panginoong Hesu Kristo na napako sa cross. Sa Lumang Tipan, kung balikan natin, meron bang hula na ang templo ng Diyos ay may monumento? Isaiah 56:5, "Then I will set up a monument in the area of my temple." Ano daw? I will set up a monument in the area of my temple. Oh, so, kaya dito pa lang, mga kapatid, ang kanilang templo na walang monumento, bay, templo ba yan ng Diyos? I will set up a monument in the area of my temple. Ano po ba ang kabuluhan at pakinabang sa monumento? The Living Bible, balikan natin sa Joshua chapter 4 verses 6 up to 7. "We will use them to build a monument so that in the future, when your children ask, 'What is this monument for?' you can tell them, 'It is to remind us that the Jordan River stopped flowing when the Ark of God went across.' The monument will be a permanent reminder to the people of Israel of this amazing miracle." So, kailangan pala ang monumento, mga kapatid, as permanent reminder. Pero kung sabihin na, hindi, diniyos ninyo ang mga santo, mali. Yon ang opisyal, kita na natin ang opisyal na aral ng Simbahang Katoliko, pero sa Biblia, sa Bagong Tipan, wala ba tayong mabasa?
na ang Diyos, ang Panginoon, ay i-glorify sa pamamagitan ng kaniyang mga santo? Second Thessalonians chapter 1 verse 10, ito ang mabasa natin. On that day, the Lord will be glorified in His saints. See? Kaya mga mahal na kapatid, delikado ang mga taong walang santo. <laughs> Dahil hindi iyan ang tunay na iglesyang tatag ng ating Panginoong Hesus. Ano ang opisyal natin na aral? Balikan natin ang My Catholic Faith, page 191. We honor sacred images in order to show our veneration for the person that represent, not to adore them as gods. Yun ang opisyal natin na aral, mga kapatid, na pinipilipit talaga nito mga nagsusulputang sikta. Dagdag pa sa pahina 220, ito ang mabasa natin. We do not worship the saints. We only honor them as the special friends and servants of God. We adore God alone. Pero ang problema, kung nabasa natin ito na we do not worship the saints, paano natin i-reconcile sa aklat na ginagamit ng Iglesia ni Cristo Tatag ni Felix Manalo at kahit na sa grupo ng kay Eliseo Soriano noon? Ito ang kanilang ginagamit.
Ito pa po, isang aklat Katoliko, Catechism of Christian Doctrine. Nilathala po ng De La Salle College. Alam natin ang De La Salle College ay isang paaralang Katoliko. No? Catechism of Christian Doctrine, babasahin ko po ayon na sa pagkakaliwat sa ating wika sa pahina 95 po. Ito po ay tanong-sagot. Number 13, ang pagsamba ba sa mga santo ay ukol lamang sa kanilang katauhan? Sagot, hindi. Sumasaklaw din ito sa kanilang mga relikya at mga larawan. 14, anong tinatawag nating mga relikya? Tinatawag nating mga relikya, una, ang mga labi ng katawan ng isang santo na pinapaging banal o inihanda sa pagiging banal ng iglesia. Iglesia Katolika yon. Ikalawa, ang mga bagay na naging pag-aari ng mga santo o yaong napadaiti sa kanilang mga katawan, tulad ng kanilang kasuotan, mga ataol at iba pa. 15, dapat ba nating sambahin ang mga banal na larawan? Sagot, dapat tayong magkaroon, lalo na sa ating mga simbahan, ang mga larawan ng ating Panginoon, tulad din ng sa pinagpalang Birhen at mga santo, at dapat nating silang bigyan ng kaukulang paggalang at Pagsamba. Nagpaparatang po ba kami kung sabihin po natin ang Iglesia Katolika Romana sumasamba sa larawan? Hindi po. Eh yan pong binasa po natin sa mga aklat Katoliko.
Yan, mga kapatid, no? Palagi ginagamit nila yan, aklat Katoliko, at kung ikay wala talagang background, delikadong matangay ka nitong mga atake, lalo na sa Iglesia ni Cristo Tatag ni Felix Manalo. So, una, dahil binasa niya yung Catechism of Christian Doctrine number 3. No, ito ang binasa niya. Ought we worship holy images? We should have, particularly in our churches, images of our Lord Jesus, as also the Blessed Virgin and the saints. And we should pay them due honor and veneration. Dahil lang sa salitang worship, mga kapatid, nakalimutan na nila ang salitang honor and veneration na nakasulat yan. Kaya sasabihin nila, "Oh, ayan, aklat ninyo yan ng Katoliko, hindi yan paratang. Dahil hindi yan galing sa amin ng mga anti-Catholic." Maliwanag na maliwanag ang nakasulat sa naturang aklat na Catechism of Christian Doctrine na sinasamba ninyo ang mga santo. Hindi lang ang mga santo, hindi lang ang kanilang mga larawan, pati na ang kanilang relikya. Kaya, hindi ba ito maituring na idolatria o Diyos-Diyosan? Kaya bawal ang ginawa ng Simbahang Katoliko. Oh, huwag niyong i-skip ang bidyong ito dahil baka lalong maguguluhan kayo. No? So, ating ipaliwanag, mga kapatid. No? Dahil ginagamit nila ang naturang referensya at nagiging diferensya sa kanilang pag-unawa na. Bakit? Dahil nabasa kasi ang salitang worship, pagsamba, kaya akala na nila na yung pagsamba na yan ay nagkakahulugan na diniyos na ang mga larawan o ang mga imahe. Mali po.
Iyan ang malaking akala nila. At tandaan natin na dami ng nabiktima sa maling akala. Ngayon, sa Biblia ba, meron bang salitang worship na ang ibig sabihin ay honor o veneration? Halimbawa, oh, Biblia ang ating pasasagutin dahil ang kanilang doktrina, sola scriptura, Bible alone. Biblia ang ating pasasagutin. Kung tingnan natin ang 1 Chronicles chapter 29 verse 20 sa King James Version, pansinin ninyo, ito ang ating mabasa. And David said to all the congregation, "Now bless the Lord your God." And all the congregation blessed the Lord God of their father, and bowed down their heads, and worshipped the Lord and the King. Napansin niyo ba ang ginamit dito sa King James Version ng First Chronicles chapter 29:20? Worshipped the Lord and the King. Ibig po ba sabihin dahil ang salita na ginagamit dito, worshiped the Lord and the King? Ang king, ang hari, ay kikilalanin na din na Diyos dahil sa salitang worship. Eh ano po ba yung ibig sabihin ng worship diyan? Pag Diyos na ba? Mas mabuti na sasalin tayo ng Good News Bible kung ano ang ibig sabihin ng salitang worship na ginagamit. First Chronicles chapter 29 verse 20, Good News Bible. Then David commanded the people, "Praise the Lord your God." And the whole assembly praised the Lord, the God of their ancestors, and they bowed low and give honor to the Lord and also to the King. Napansin niyo ba ang pagkakaiba, mga kapatid, na sa dalawang version na Biblia, King James Version, ang ginagamit, worshiped the Lord and the King. Pero sa First Chronicles chapter 29 verse 20 sa Good News Bible, ang ginagamit, gave honor to the Lord and also to the King. Dito pa lang, supalpal na sila pag mabasa nila na ang salitang worship, ang ibig sabihin, pag Diyos, Diyos na. Dahil kahit sa Biblia, ang salitang worship nangangahulugan palang honor. Hindi direktang pag-Diyos na. Ganon din sa King James Version, Daniel Kapitulo 2, versikulo 46.
Then the king Nebuchadnezzar fell upon his face and worshipped Daniel and commanded that they should offer an oblation, a sweet odors unto him. Anong ginamit yan sa King James Version? Dumapa si Haring Nabucodonosor at sumamba, worship Daniel. Pero kung sisilipin natin ang naturang talata, Daniel 2:46, gamit ang New International Version. Pag-worship ba sa King James Version, nangangahulugan na ba yon pag Diyos na? Dahil ba sumamba si Haring Nabucodonosor kay Propeta Daniel, ibig sabihin dahil ginamit ang salitang worship, Diyos na ba yon? Tingnan natin sa saling ito. Then King Nebuchadnezzar fell prostrate before Daniel and paid him honor and ordered that an offering and incense be presented to him. So dito pa lang sa dalawang version, mga kapatid, butata na ang kanilang interpretasyon na ang salitang worship ay nangangahulugang pagdiyos na. Kahit nga, kung tingnan natin, sisilipin natin ang Webster's Revised Dictionary, ano ang definition sa salitang worship? Oh, ito ang definition sa salitang worship. Worship, to respect, to honor, to treat with civil reverence, to pay divine honors to, to reverence with supreme respect and veneration, to perform religious exercises, to honor of, to adore, to venerate, to honor with extravagant love, and extreme submission as a lover. So, yon ang mabasa natin kung gagamitin natin ang Webster's Dictionary. So, sinabi ba na ang salitang worship nangangahulugang pagdiyos na? Hindi. Tatlo ang ibinigay na definition. Iisa lang ang tumutukoy sa pagsamba sa Diyos, yung item number 2. Pero ano ang sinabi sa item number 1 na binasa natin? Ang salitang worship o pagsamba pala ay pwede ring mangangahulugan ng paggalang. Ibig sabihin, hindi ito agad pagdiyos na. Ibig sabihin, ang kahulugan ng binasa nila, a saint has been presented by the church for the public worship.
ay ang ibig sabihin, ipresenta ang mga santos upang bigyan ng mataas na paggalang at hindi ibig sabihin na pagdiyos na. Ganon ang kahulugan din sa binabasa nila, mga kapatid, sa paragraph number 13. Is the worship of the saints confined to their persons? O, yun ang ginagamit nila palagi. Ang tamang kahulugan, kapag atin talagang inunawang mabuti, mga kapatid, yun ay may kaugnayan sa paggalang ng mga santo, hindi sa pagdiyos ng mga santo. Paggalang at hindi pagsamba bilang mga Diyos. Yun po ang pagkakaiba. At yun ang malinaw na kahulugan sa Catechism of Christian Doctrine na ginagamit nila. Pero kung nasa kamay na ng mga ministro, mga kapatid, ang naturang aklat, abay, nalikot na ang ibig sabihin. Kaya mag-ingat. Oo, ingat talaga. At so, napansin ninyo na sa Biblia, hindi lahat ng mga larawan ay Diyos-Diyosan. At ang salitang worship, di ibig sabihin na pag-Diyos na. May salitang worship na ang ibig sabihin ay paggalang, veneration. Kaya kahit pa sila si Pastor Apollo Quiboloy, magkaiba ang kanilang sekta at sa Iglesia ni Cristo at magkaiba ang kanilang pananampalataya, ngunit nagkaisa sila laban sa mga santo at imahe ng Simbahang Katoliko. Pero nang sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy na peke ang Simbahang Katoliko, kahit kailan di niya sinabi, kung peke man ang Simbahang Katoliko, therefore, walang pagkakaiba ito sa iglesia na itinayo niya na tatag lamang ng tao. Walang pagkakaiba ito sa iglesyang itinayo ni Felix Manalo 1914 na tatag lamang ng tao. Dapat kanilang gamitin at kanilang tumbukin. Sino ang nagtatag nito? Napansin niyo ba sa Iglesia ni Cristo? Gagamit sila ng aklat Katoliko. The word Catholic was first used by Saint Ignatius, Bishop of Antioch. Therefore, Saint Ignatius para sa kanila Ang founder ng Simbahang Katoliko. Mali po. Wala nakasulat yan. At kung gagamitin natin ang kasaysayan, mga kapatid, na dahil palagi nilang binanggit si San Ignacio at sa kasaysayan si San Ignacio ay disipulo ni Saint John Evangelist, abay, sisigaw sila, "Asan yan mabasa sa Biblia?" Bakit? Yung ginamit ninyo, the word Catholic was first used by Saint Ignacio. Sa Biblia ba yan? Di po ba aklat ginagamit ninyo? At pagkatapos, kung ating sasagutin sila batay sa referensya, takbo agad sa Biblia. O, kaya isip-isip naman pag may time.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.